Yan po, ako po ay may hipon at saka po santol. Ayan po, kinayod po yan na santol. May gata po rin. At ako po ay magsisinantol. Lang po ang aking pong hipon. Panlahok po yan sa sinantol. Yan po atin po huhugasan. Pipigain po natin. Yan po santol. Pipigan po muna pala po natin para po matanggal po yung asin. Ito po ay bagong kayod. Siguro po na may tipo aabot ng pantanghalian. Alas otso pa po laang ay. Mm-hmm. Po. Ito po ay tatlong hugas po. Bukod po itong pagpiga ko po. Tatlo pa pong hugas ang gagawin ko po. Para po tanggal po ang asin.
Yan po, atin pong huhugasan itong hipon. Nakalagay na po sa kawali, yung pong santol. Lalagay na po din po natin itong unang gata. Ay, yung pong ikalwa pala. Yung pong ikalwa po. Mamaya po lang yung una. Ako po'y naghihiwa pa po ng rekado. Yan po, taka na pong binuksan ng gasol. Yan po, natin na po ilalagay itong rekado. Bawang, saka po luya. Mamaya ko po lagyan sa salay. Kukuha pa po ako ng salay.
Nasisipsip ang gata. Lagyan ko na din po ng paminta, saka po magic sarap. Yan po maitim na yan po yung paminta. Na din po. May isa pong puno po yan. Yung kinuha ko po sa aking tanim. Bago pa po ang naganda, nabawasan ko na po. Yan po atin po lalagyan ng miga. Ito po ating sinantol. Yan po atin po haluin. Ito po kompleto na po ang rekado. Mamaya ko po ilagay yung hipon pag malapit na po maluto. Yan po atin na po lalagay. Yung pong unang gata. Yung po ilagay ko po kanina, yung pong ikalawa. Nabutas na. Gawa po ng hipon, yung sungot. Matigas po yung sungot. Si Bal po'y kumuha po ng isda at nakisilid po dito sa ref. Ay frozen po. Ay mamaya na daw po niya ibabalik.
Yung bataan pong papalakasan ng apoy. Lalagay po daw po niya uli daw po yung kanilang isda.
Kami makiki
Oh, sige, sige.
muna.
Hmm. May kita po kunat mo.
Opo, si Milot po nagtatanggal.
Hmm. Siya nga, bebe. Mamaya ko kay pengin ng sinantol.
Hello po. Nagluluto si Lula.
Hmm.
Mm-hmm.
Yan po, ilalagay ko na. Ilalagay ko na po itong hipon lahat. Saka po ang lahok. Papatayin ko na sinaing ko. Yan po yung sinaing. Yan po, atin pong papaigahin. Ito po ay luto na. Atin na po ilalagay po yung sili. Siling haba po.
Ito na po ang aking sinantol. Ayan. Po, papamigay ko na po sa mga kapatid ko. Madelo, ang sinantol! Mabus ang sinantol. Bigyan ko po si Madel ng sinantol.
Salamat po.
Kay Tia Flor po at saka po kay Lisa. Oh, Tia! Sinantol. Ito, ito, ang iyo.
Ay, may sinantol si Nana Huya.
Hmm.
Oh, ay sarap. Alin?
Yang nasa nga iyo.
Salamat.
Yan. Hmm, bye di Tia.
Wow! Special ang sinantol ni Nana Huya. Salamat po sa nagluto. Ako po'y mamamaha.
Pay! Oh, ang sinantol! Hmm, kumuha ka na yung itim ha.
Itim. Thank you po, tita.
Hmm. Hmm.
Oh, ay pagkakaig eh.
Dadalhin ko naman kay Adyaw itong isa. Adyaw, ubos oh. Ano ito?
Ali.
Itong isa.
Ikaw?
Hmm. Kay Milot ito ah.
Salamat.
Hmm.
Salamat ate.
Hmm. Nasaan ba ka? Milot! Milot! Oh, Bal! Ubos oh, ang sinantol.
Wow!
Hmm, dapat babigyan ko din po si Bal.
Thank you po.
Hmm. Kunin mo na lang yung hawasawan.
Ay, ulap. Ay, ay, ito na po pala.
Hmm.
Thank you po, Tita Huya.
Hmm. Sige, sige.
Bango.
Yan po si Isel po, ipagtatabi ko po. Ilalagay ko po yan sa sa ref. At pagpunta po dito, ipapadala ko po. Sila po ay nasa Nakara. Kaya po ipagtatabi ko po ng sinantol.